Parang gusto ko ng barbecue ngayon ah. Nabalitaan namin na sa I-40 sa labas lang ng Barstow, California ay may nagbukas ng barbecue restaurant sa highway. Hindi malapit sa highway ah, sa highway mismo. Noong linggo, ang truck na ito ay nasa I-40 malapit sa Death Valley, dala ang beef ribs mula sa Flagstaff, Arizona papuntang Los Angeles. Nang biglang nag-apoy ang isa sa mga gulong ng 18-wheeler na truck. Buti na lang at napansin ito ng driver. Naligtas ang driver at walang nasaktan sa insidente. Pero ito na yata ang kaisa-isang highway accident na nakakagutom. Sa nagkalat na mabangong amoy ng barbecue sa highway, bakit hindi na lang nagsimulang magbenta ng barbecue ang truck driver sa mga dumaraan na sasakyan? Okay sa racket, hindi ba?